Good morning, good morning mga mix. Andito na naman ako si Quiao FK Pam. Kakagising ko lang kasi masama pakiramdam ko. Late ang pasok ko ngayon kasi pupunta ako sa medical commission. Kukunin ko yung result ko. Hindi pa ako nakasuklay, hindi pa ako nakahilamos. Taran! Gamitin na natin to kasi baka magtaka siya na hindi natin ginamit. So, gamitin natin. Pupunta ako sa medical mission. Kukunin ko yung result ko sa medical ko para pwede na ako magtrabaho sa restaurant or kahit saan na kahawak ng pagkain. Tanggal. Tanggal. Gamitin natin, baka magtaka siya. Bakit hindi pa natin ginamit yung regalo niya? Ay, pagpasensyahan mo na, nakapantulog pa ako. Tumutunog na yung tiyan ko. Ang ganda ng bukasan nyo. Gamitin na natin. Kasi para naman sa sunod, bigyan pa tayo. Dami namang plastic, oh. Dami-daming plastic. O, papel pala. Para lumaki. Meron pa dito. Last one. Kuha tayo ng gunting. So, ayan na. Ilagay na natin ano ang dapat ilagay. Balik na natin yung gunting. Ang ganda. Ito yung lagi kong dinadala pag nasa work ako.
Yan. Ganyan. Lang. So, ngayon, mag-backpack muna tayo. Tara, ayan ang laman ng bag ko. <coughs> Excuse me. Kailangan natin magdala ng mga alcohol. Yan, may alcohol ako. May para sa kamay. May tissue. Kasi allergy ako sa alikabok. May lip balm. May salamin. May bandage. <laughs> May lip balm uli. May pabango uli. Yan. May mask pa. May mask pa ako. Tapos, may chocolate kasi mababa ang blood sugar ko. Ano lang yan, mga mumurahing ano. Tapos, XO, coffee ko para hindi antukin pag nagsundo ng bata. Siyempre, wallet. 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 Ganyan lang ang laman ng bag ko. Tapos, may lagayan ako iba para sa baon ko. Ito, lagay na natin. Subukan natin. Ito naman, baka magtaka kayo. Alam nyo na kung ano to. Hulaan nyo. <laughs> Hindi to siya pera. Kundi mga anik-anik. Yan. Mga anik-anik. Mga anik-anik sa ano to, bracelet, kwintas. Tapos may bracelet pa uli na hindi ko nasusuot. Hindi ko naaalagaan. Pero mahal ako ng mga yan. Pasok na natin sila. Sinisipon ako, pasensya na kayo. Tapos, asan yung isa kong mask? Dito natin yung mask. Kasi, grabe. Dito natin yung saan natin lagay ang ating mga cellphone. Lagay natin ating wallet. Subukan natin kung magkasya.
Mga pagkain. Diba? Tapos, ito siya. Dito ko nilalagay yung dalawang cellphone ko. Kasi ang isa nandito. Dinadala ko lagi yon para pang YouTube. Ayan. Ayan na. Susi ko pa pala. Susi. Diba? Ano pala ang nakalagay dito? May isa pa pala akong putulin. So, ayan lang. Tapos na ang ating pagpapak ng bag na binigay ng amo ko sa Gwal, ang branch. Continue tayo mamaya, mga mix. Samahan niyo ako mamaya punta ng medical mission kung ano ang resulta. Ay, nalag na si ako, mga migs. Pasensya na na-off kanina. Ayan, yan ang hitsura ng bagong ligo. Kanina kasi, bagong gising, walang hilamos, wala lahat. So, baba na tayo. Andyan na yung Uber natin. Pupunta na tayo sa medical mission. Ha! Medical commission. O, di ba? Ang ganda ng bagong ligo. Sana all nakaligo na. Ready na ang mga susi, papers, at saka yung bag nating bumigat na. Dahil dumami na daw ang ano niya, laman. So, alis na tayo. Punta na tayo. Di ba ang ganda ng bagong ligo? <laughs> Alis na tayo. Di ko na isasara yung balcony ko. Andiyan na daw yung Uber ko. Tumutunog na. Tara. Chichinelas pa tayo. Ganyan lang ang buhay sa Qatar. Naka-off. Off natin lahat. Pati AC. Sana wala na akong nakalimutan.
Alis ka na?
Lang, kuya. Okay, waiting code. 3552. Thank you. Pawis na pawis na pawis na pawis ako. Guys, nandito na tayo. Hindi natin itutuloy ang video natin kasi baka hindi pwede. Kasi andito na tayo, maraming tao. So, off muna natin ha. Ayan guys, nakuha na natin yung food handling certificate natin. Fit to work tayo! Yes! Ang galing! Fit to work si ako. Ang galing, ang galing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. So, ibig sabihin, wala akong nakakahawang sakit. May sakit man ako, pero hindi ako nakakahawa. <laughs> Fit to work ako. Have a look. Fit to work. Taran! Di ba? Ang swerte-swerte naman. Salamat sa Diyos. So, okay na. Tayo ay magbu-book na at uuwi na tayo. Kasi ang raming tao dito at hindi pwede mag-video dahil pagalitan tayo. Baka mahuli tayo ng pulis. So, see you there.